Si Duterte, pinayagan niya mangisda sa West Philippine Sea yung China with the biggest fishing fleet.
Okey.
Eh kaya nga bumagsak yung fish catch ng mga uh, mangingisda natin, uh, uh, um, umangal sila.
Hmm.
Eh ang ginawa naman ng administration Duterte, nag-import ng galunggong from China. Yung galunggong na kinuha ng China sa West Philippine Sea, <laughs> pinibili natin.
West Philippine Sea, balik sa atin, alright.
Eh atin yun eh. Si President Duterte nagpapagamit sa China.
Mhm.
Talagang ewan ko kung bakit nagpapagamit siya sa China. Eh sabi niya kasi, uh, ano, uh, when he was president, sabi niya, hindi ako takot because uh, I will be protected by China. Yung sinabi niya yun eh.
Okey.
So talagang ayaw ko bakit um, may utang loob siya kay President Xi Jinping, no?
Mhm.
Well, we should learn the lesson. Sinabi ng China, we I have we have twenty-five billion for the for President Duterte, loans and investments. Walang dumating eh, less than five percent eh. Niloko lang siya.
Okey.
In the meantime, pinayagan niya yung China to fish sa West Philippine Sea. Eh wala namang nakuha siya eh.
Mhm, mhm.
So, pangluloko lang yun. Eh, hirap ngayon ng China because uh, they have unemployment.
Hmm.
Ang taas ng unemployment ngayon. Bagsak ang export nila. Yung kanilang road, uh, yung Belt and Road Initiative nila, ang daming bangkarote ng mga ba- borrowers nila along the way, no?
Mhm.
So, I doubt if they will ever give us anything. Uh, magpromesa sila kasi promise is cheap. But to deliver the loan, <laughs> mabigat yun.
Mhm. Yeah.